What's up guys? It's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. So sa video natin ngayon guys, no, pag-uusapan natin itong si MoneyCat. Anyway guys, no, sino dito yung may loan kay MoneyCat na hindi na nabayaran? Kagaya ko. Ako kasi guys, no, almost three hundred eighty-five days na akong overdue dito kay MoneyCat. At isa din guys, no, si MoneyCat sa mga loan applications na na-abandon ako last year dahil nga sa sinasabi, gaya ng sasabi ko na dahil sa tapal-tapal system. Kaya naman kung interesado ka about sa ating topic ngayon, keep on watching.
Okay, let's go.
So bakit natin pag-uusapan itong si MoneyCat guys, no? Kasi meron nga akong loan sa kanya. And kagabi kasi guys, naalala ko na meron pala akong loan dito kay MoneyCat noon last year na hindi nabayaran. So kagabi, inopen ko siya sa kanilang application since kabisado ko pa naman kasi isang number lang naman yung ginagamit ko sa mga loan apps. Pero hindi ko mabuksan guys, no, yung account ko sa kanya dun sa kanilang apps. Dun sa kanilang apps. Pero nung tinry ko na i-open yung account ko dun sa, kan-, sa kanilang website, sa Google, dun ko siya na-open guys at nakita ko nga guys, no, na three, almost three hundred eighty-five days na pala akong overdue dito kay MoneyCat. Napansin ko lang kasi guys, no, na halos hindi na ako masyadong nakaka-receive ng text mula sa mga agent nitong si MoneyCat. Even guys sa email, kasi nag-check din ako sa mga email kung may mga nag-email pa bang mga loan apps doon. Mostly wala na akong na-receive na mga email kay MoneyCat. Pero alam nyo ba guys, no, na sobrang hirap mag-apply ng loan dito kay MoneyCat kasi hindi pwede guys, no, yung GCash as a withdrawal method. Mostly ang tinatanggap lang talaga guys ni MoneyCat na withdrawal method is bank account. Buti na lang guys that time meron akong Union Bank account. So Union Bank guys, no, yung ginamit ko as a withdrawal method. So far guys, na-approve naman ako last year kay MoneyCat. At ang pagkakaalala ko or pagkakatanda ko guys na halos naka-anim na reloan na ako dito kay MoneyCat. Then sa pang-anim na reloan ko guys, no, doon na ako nagka doon na ako nahirapan kasi nga sa tapal-tapal system. Pero alam niyo ba guys na parang si, itong si MoneyCat, yung napagkakaalala ko sa kanya, meron din siyang kagaya ni Digido na kung saan pwede kang mag partial, ay mag partial payment, like ano ba yun, pay part or yung mag-extend ng loan. Like wala, wala pa akong pambayad, ganun. Pwede akong mag-extend sa kanya. Nag-extend talaga ako dito kay MoneyCat guys, no, kasi hindi ko pa kaya na bayaran siya ng buo that time. May ino-offer si MoneyCat na extend, for extend kung hindi, kung, kung hindi ko pa daw kayang bayaran yung buong amount na, na yon, pwede ako mag-extend sa kanila. So punta lang ako dun sa kanilang app. So ayun, nag-extend lang din ako dito kay MoneyCat.
Pero guys, hindi ko na siya masyadong matandaan kasi it's almost three hundred eighty-five days na din na halos wala na akong balita dito kay MoneyCat. And kagabi ko lang din talaga siya guys na isipan na buksan kung magkano na ba yung total amount na babayaran ko sa kanya since three hundred eighty-five days na akong overdue sa kanya. Sa, kaya sa mga merong loan dyan kay MoneyCat guys, no, paki-correct na lang ako kung meron ba yung extent ni MoneyCat. Kasi hindi ko na din talaga siya maalala. Kasi sobrang tagal. Last year pa yun guys. And based guys no, sa experience ko dito kay MoneyCat nung time na hindi na ako nakabayad sa kanila, or mga one month na yata akong overdue that time, two months mga ganon. So far guys no, hindi naman ako naka-receive ng mga text harassment mula sa mga agent nitong si MoneyCat. Mostly yung mga pananakot lang nila is sinasabi lang na i- ipo-forward ka na daw sa kanilang debt collection agency, mga ganyan lang yung, hanggang ganun lang yung mga tinetext nila at email. So, so far hindi yung, hindi yung sobrang tindi ng kagaya ng kay Peso Here, kagaya kay Pera Mo, kagaya kay Moca Moca, kagaya kay sa mga ibang mga loan apps na seven days repayment na sobrang tindi mga So far hindi naman ganun si Ma- MoneyCat. Kundi nagre-remind lang sila sa'yo na kailangan mo ng bayaran ganito mo, ganun. Dahil kung hindi, ipo-forward ka nga daw sa kanilang debt collection agency. So, super okay din talaga ito si MoneyCat sa akin kasi hindi talaga, hindi malala yung agent, yung mga agent nitong si MoneyCat. Ang problema lang guys no, dito kay MoneyCat, yung pagkakatanda ko, medyo malaki din yung kanyang interest. Tapos, so far, hindi siya kagaya ng ibang loan apps sa seven days repayment. Kundi, mga thirty days yata din yung kanyang repayment term. Hindi ko na guys matandaan kasi sobrang tagal na din talaga. Pero ngayon guys, gusto ko lang siyang i-open sa inyo kasi nga, uh, itong si MoneyCat ay isa sa mga loan apps na na-abandon ako. Kaya sa mga merong loan dito kay MoneyCat guys, no, paki-correct na lang ako sa mga nasabi ko kung may mga mali pa ako ganun. Kasi hindi ko na din talaga halos matandaan yung loan apps dito kay MoneyCat kasi hindi naman lang, hindi lang naman si MoneyCat guys no, yung loan applications na nautangan ko that time. Kundi marami pa guys, marami pang mga loan apps na halos na-abandon ako dahil nga sa tapal-tapal system. So dito nga guys no, nung inopen ko ulit yung account ko dito kay MoneyCat kagabi, at ayun, nakita ko guys na three hundred eighty-five days na pala akong overdue sa kanya. At dito nga guys no, nakita ko yung total amount na babayaran ko sa kanya since overdue na nga ako is six thousand eight hundred twenty-six pesos. Pero yung loan ko lang sa kanya guys dati is one thousand pesos. So five thousand eight hundred twenty-six yung kanyang interest, total interest ng overdue ng almost three hundred eighty-five days.
Yung date, ya, date daw ng last payment ko is twenty-eight, two thousand twenty-three. So, August twenty, two thousand twenty-three. So, yun na yung last payment ng date ko dito kay MoneyCat. So, yun na yung time na hindi na nga ako nakabayad kay MoneyCat. Dahil nga guys, no, sa sinasa-, gaya sa sabi ko na isa si MoneyCat sa mga na abandon ako dahil sa tapal-tapal system. Ang gusto ko lang guys, no, na mangyari dito kay MoneyCat, sana maopera nila ako ng discount. Na yung kahit man lang sana guys, no, yung na-receive ko lang na amount, yun na lang yung ibabalik ko para lang ma-close ko yung account ko na sa kanila. Pero guys, sana make it sure na mis sa mismong apps nila yung discount na yun. Kasi pag bibigay sa reference, hindi rin, di, hindi rin yan guys, no, papasok dun sa kanilang apps, andun pa rin yung utang nyo. So dapat dun, make, i-make sure nyo na dapat dun sa kanilang apps yung offer na yon para ma-sure na talaga na close na yung account nyo sa kanila. Kahit sana no guys, ma-offer lang ako ng discount, discount or kahit man lang lagyan lang lang ng konting interest, ganun. Hindi yung buong na six thousand kasi sobrang laki pa din yan guys sa akin. Mostly talaga guys, no, meron talagang mga loan apps na nag-o-offer din talaga ng sobrang laking discount dun sa lang apps. Hindi ko lang matandaan guys, no, kasi merong loan apps na nag-o-offer sa akin. No. Hindi ko pa pinansin yun kasi walang-wala pa talaga ako that time. So yun lang naman guys, no, yung, uh, gusto kong pag-usapan about dito kay MoneyCat. Anyway, halos wala na akong balita dito guys, no, kay MoneyCat. At hindi ko alam kung buhay pa ba itong loan apps na to or nag-ooperate pa din ba sila. Kasi nasa Google Play Store pa rin guys, no, si MoneyCat. So yun lang naman guys, no, yung ating topic ngayon about dito kay MoneyCat. So sa mga hindi pa pala guys, no, nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching and see you on my next video. Bye!